<clears throat> Mag-iimpake tayo. Yan, wala muna tayong live. For pick up na to mamaya. For pick up na to mamaya. Yan, pamigay natin ito. Ipamigay. Magbibigay tayo. Sana magkasya to lahat. Sana magkasya lahat para masaya. Pag magkasya ito, masaya. Masaya po pag napagkasya ito. Alam nyo, kailangan kong gawa ng paraan. Ilalagay ko siya. Ah, hindi. Hindi. Yan pala. Ilalagay natin ang... Ayaw siya matanggal. Hindi ko alam ito kung paano. But, hindi ko alam kung paano. Basta gusto ko malagyan lang siya. Sayang kasi yung space. Hanggat pwedeng maglagay ng kaso parang hindi naman malagay. Ayan, marami po itong mga pagkain ng mga bata. Gawa nung marami pong puro po mga bata. Ayan. Sana magkasya. Ano kayang laman nito? Ayan. Kung ano na lang nilalagay ni Elizabeth dito. Ay, meron pala dito.
Hindi ko alam. Ah, ganito pala siya. Okay. Yan. Wala kasi ako nito sa bata kaya hindi ko alam. Hindi siya kasya. So, hindi siya magkasya. Ganun na lang. Pwede pa siya. Pwede pa lagyan. Okay. Ayan. Ito. Wala. <clears throat> Pwede pa siyang lagyan. Hanggat pwedeng masaksakan, masalansangan, salansangan natin. Kasi sayang yung space. Sayang yung space. Kailangan magsalansang tayo. Ay! Nalaglag ang ating chocolate. Ay! Puro laglag ang ating chocolate. Ano ba yan? Nalalaglag po ang ating chocolate. Dan sana hindi mabasag. Importante dito mga laruan ng mga bata.
Hala. Magkasya kaya ito? Sana magkasya. Magkasya, magkasya. Magkasya sana. Magkasya. Oh la la. Magaganda po ang mga blouse. Wala na. Kaya ko po siya inamoy dahil kay Kristo po ito, maliit kay Kristo. Yan, kaya ko inamoy kay Kristo po ito, mabango. Hindi na kasya ni Kristo. La, la, la. La, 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 la.
Wow! Wow, wow, wow! <clears throat> Mamaya po ang pick up nito. Pa-pick up ko na kasi late tayo. Na-delayed, delayed po tayo, delayed. Anyway, ang pick up kasi nito talaga is next week pa. Loading pala, loading. Kaya lang, kailangan kong ipa-pick up kasi po gagamitin ko ang place na ito. Mag-exercise ako dito. Sana magkasya. Sana po ay magkasya. La, la, la. Ang ganda nito, oh. Hood. With hood. Panglamig.
Panglamig. Pangbota. Eh, kailangan natin ipasok ito. Eh, yan. Ganyan. Ganyan siya. Nang sa ganun. Ito, hood din. Hood, hood. Yan, panglamig. Maganda to sa panglamig. Hoodie, hoodie. Hoodie, hoodie. Short. Ay, mga kahappy, may sasabihin ako sa inyo. Baka umayos po ang aking Happy Life Vlog. Sana, dahil imi-meet up ko po yung gumawa ng aking Happy Life Vlog. Sabi niya, gawan daw ng paraan na kikita tayo ng pera sa Happy Life Vlog. Sana naman. Dahil talagang nadismaya po ako doon sa ano, sa tawag nito, na hindi tayo makakapera. Sayang. Sana nga magkakapera tayo doon sa Happy Life Vlog kasi sa totoo lang, nawalan po talaga ako ng gana doon. Ay, parang kasya lang to lahat. Ang galing ko. Chuchu.
Parang magkasya to lahat. Yehey, magkasya. Ah, magkasya. Wow, napagkasya ko lahat. Opa. Ayan. Ayan, yan. Kasya. Chua, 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 chua. La, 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 la. La, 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 la. La, la, la. La, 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 la. La, la, la. Napagkasya, napagkasya. Baka kulang pa to. Mag-add pa ako. Mga blouse, oh, magaganda ang mga blouse nila. Magaganda ang mga blouse. Pangbahay. Diba? Galing ko, galing. Ayan. Napagkasya ko. Yehey! Siyempre, meron tayong bag. Oh. Ang galing-galing ni Lisa. Ang galing ko talaga. Ang taas.
Ba? Galing. Super galing. Tapos na ako mag-impake. Ang bilis kong mag-impake. Talagang kasyang-kasya lahat, oh. Oh, di ba? So, thank you for watching.